Doc Liza? Malalaman yan sa blood test, pero makikita mo sa mukha ang mataas ang cholesterol. Ito, mataas pa cholesterol nito.
Mataas sa blood test.
Mataas sa blood test, pero wala pa dito. Ano fino-focus ko sa mata? Ano fino-focus ko sa mata? Ayan, <laughs> meron kang eyeshadow. Ito ang cholesterol sa mata. Oh, cholesterol deposit sa mata. Tingnan nyo. Yan. Nakakita na ba kayo ng tao na may ganito?
Oo, minsan yung kausap nyo, magtataka kayo, bakit parang may nakadikit na puti o madilaw-dilaw?
Madilaw, taba yan, cholesterol yan, Doc Liza. This is cholesterol plaque. So, sa dami ng cholesterol sa dugo, lumabas sa mata. Pero hindi agad, ito, sa ilalim ng mata, oh, kita mo. Maraming may ganito. Ako, marami akong pasyente. At yung iba, hindi nag-uumpisa ng ganito, ha. Nag-uumpisa sila ganito lang. Yan muna, oh. Parang freckles lang siya, Doc Liza. Ito. Meron ka ba nito? Wala pa. So, ito, ayan, oh, nagkaka-freckles, freckles lang muna. Pero nag-uumpisa na yung cholesterol deposits. So, lumalabas sa katawan natin yung cholesterol, yung kinain nating taba, hindi mapigilan yung lechon, sige, ilang peraso, tikim, mantika. Ang masarap yung sinigang na baboy, yung taba, di ba? Sarap eh. Lagyan mo ng patis, kaya lang, ay magkakaroon naman ng ganito, di ba? Anong gagawin? Pampaganda, Doc Liza? Anong advice mo? Makeup.
Ah, oo, para hindi kayo ma-conscious, pwede din yung lagyan ng foundation para hindi kayo ma-conscious.
Makeup eh. Kaya lang eh, kung sa makeup lang eh, di ba? Makeup lang eh, hindi mo maoperahan yung ganitong cholesterol deposits eh.